Alright, we're back. Ito yung inyong tamad na vlogger. Actually, naka 3 times a week tayo ngayon. So, nag improve, okay? <laughs> Fasten your seatbelt, okay? Kailangan meron kayong tubig at saka Tylenol, yun. <laughs> Kailangan yun. Okay, so, ay talaga na mga, oh, ito nga pala, write down your comment, don't be hesitate, kung ano mang frustration nyo, okay lang, i-write it down. Talaga naman nakakainit ng ulo itong nangyayaring ito. So anyway, so bubusisiin natin yan at maglagay kayo ng comment, see how it go. Okay. Alright, okay. So napakahirap ibalita nito dahil hindi ito masayang balita eh. <laughs> Nakakaawang nakakainis ang mga kababayan natin dahil paulit-ulit na lang, okay? So expected naman na mananalo si Lito Lapid dahil sa survey 90% daw mahihirap. Ngayon, kung anong percentage ng mga ulaga ay very close do sa 90%. <laughs> So anyway, so ngayon, kinu-question natin si Pangulong Bongbong Marcos, bakit niya in-endorse to? Alam naman niya na ang daming issue nito ng pagnanakaw according to Toto Causing. Toto Causing talaga in-expose siya na talagang well documented yung mga ano binablog niya ni Attorney Toto Causing. So, at saka yung performance niya sa Senado, hindi naman nakikita natin sa mga pandinig, nahuli pa ng camera na natutulog, inaamin naman niya na hindi siya nakapag-aral. So, ano ba expectation natin kay Lito Lapid? Okay? So, kasi ito daw mga senator ay talaga may power sila. Halimbawa, eh, kailangan sila na maging bata ng mga malalaking mga kapitalismo. Okay? Dahil sila ang pumipirma kung anong papaboran. So, yun mabigat dun eh. Kahit sa paggawa ng batas, eh, madaling bilhin ang boto ng mga ganito eh. At saka, kung natatandaan nyo, yung si Percy Lapid, ang pinsan niya yun ha, ang sabi niya kay ang pagkakilala niya dito kay Lito Lapid, kay Senator Lito Lapid ay hindi daw to tanga. Pag sa pera daw matalino ito. <laughs> Doon lang sa Senado. Oh, ay pinanindigan naman niya kaya nga hindi siya na-attend eh. Okay, it makes sense. Honest naman si <laughs> Lito Lapid.
Basta tuloy ang sweldo.
Kaya nga hindi na-attend ng hearing sa Senado eh. No, minsan umattend at nagagalit at nasangkot doon sa Pogo. Eh, it's not gonna make sense. Eh, Pampanga yun. Ano ba naman yung nakita mo nagkakagulo na doon? Ano ba naman yung, ano ba maitutulong ko? Ganyan. So, eh, I don't know. So, one thing for sure, ang pakinabang laan dito ay Kung sino makikinabang sa kanya, di ba? Katamadan or walang mababang pinag-aralan. So, yun. Okay? So, iboto natin si Lito Lapid. <laughs> Alright, Philip Salvador. Okay, so hanapin natin ng mga magagandang bagay <laughs> si Philip Salvador kung may makikita. <laughs> Anyway, so yung pelikula niyang Father Baldueg, maganda yun, okay? Teka, ano bang masasabi natin kay Philip Salvador? Nabuntisan niya si Kris Aquino. Yun, alam na alam natin yun. Okay, 10 years ago, nakita ko yung iskandalo na meron siya, kinasuhan siya ng estafa dahil meron siya kinakasamang babae, ay parang yung ano, yung tinakas daw niya yung pera ng babae. Yun, mga ganong bagay. Ang ano, ang tagal nun, malaking ano yun, issue yun. At marami pang iba. Lately, meron pa siyang TikTok kasama si Robin Padilla na minumura niya yung mga Pilipino, mga very harsh ang pagmumura niya sa mga Pilipino, mamatay na kayo kung ano, kung kayo kokontra kay Duterte, parang gano'n. So meaning the obviously na meron siyang puon na pagsisilbihan. So hindi siya ano, hindi siya sa mga pro-masang Pilipino. So doon pala ang so however, siyempre ang alam naman natin na 90% na mahihirap ng mga Pilipino. So yung kasabihan na ang mostly ang mga NPA daw ay nangangampanya, yung gutom at mangmang ang madaling paniwalain. So kung 90% ang mahihirap na Pilipino, ang mga ulaga daw, yung mga hindi nag-aral ng mga Pilipino, hindi mga critical mind ay very close din doon sa 90%. Yun ang problema. Kaya parang nagiging sure winner eh, yung mga ganyan. Kaya nga itong mga dumami ang kengkoy tuloy sa ano sa Senado, bukod hindi natin alam kung ano eh, kung yung kamangmangan ng Pilipino kaya dumami ang kengkoy sa Senado o talaga yung alam mo na yung mga yung ginamit nila sa election na machine ang nagpapanalo. So, yun lang ang pagpipilian doon. So, anyway, having saying that, ang kawawa lang, ang biktima dito ay si Juan, ang mga Pilipino. So, anyway, balik tayo dito. Balikan natin to. At talagang ano eh, talagang masakit sa ulo. <laughs> Anyway, kailangan magbigay tayo ng positive statement sa mga Pilipino dito sa mga ganitong balita. Sa ngayon, ang positive statement na pwede lang natin ibigay sa mga Pilipino ay don't be surprised at marami pang kabwisitan darating. <laughs> <laughs> Yun! Okay, nadaan lang natin sa biro. Tayo naman din nagre-relax-relax lang eh, okay? Hindi naman tayo masyado, ayoko masyadong intense yung pasabugin ko yung galit. Yung parang ako lang ang galit, oh. So, anyway, dadaan lang natin sa, kailangan balansin natin dahil talagang ide-drain ng mga politiko yung dugo natin, okay? Sila lang naman, mga bulag naman ng mga hiya ng mga ini eh. So, hindi nila alam kung saan ilalagay ang pera nila. Dumadami ang kanilang pamilya. <laughs> Dumadami. Kasi ano eh, nagkakaroon ng mga krida, ng mga ano. So anyway, pag-usapan natin dyan kung bakit dumadami ang kanilang pamilya sa susunod na vlog yan. Meron akong magandang ano dyan eh. May magandang subject dyan eh. So anyway, tuloy-tuloy tayo. Nanonood tayo ng quad.com at quadcom, sorry. Napaka-hot ng mga balita at madidiscover ninyo yung mga nagkamali talaga ang mga Pilipino. Pero kahit pa nagkamali, ay matigas talaga ang mga Pilipino.
Matigas ang ulo.
Matagal na sila nagkakamali. Pero makaka 18 years na naman si <laughs> Lito Lapid. <laughs> So, ganun lang. Ngayon, kung nakikita ninyo na baka akala niyo pinagtatawanan ko ang ano, ang kamangmangan ng ating mga kababayan, hindi po. Ako po eh naawa. I am in the vision na buksan ang isipan ng mga tao sa kaya lang ayoko naman masyado yung intense na intense na ano eh, na katulad ng ibang vlogger. But you know, kanya-kanyang ano yun eh, kanya-kanyang kung yun ang comfort zone nila eh, na talagang fight na fight eh. Tayo naman eh, ang gusto ko sa pagbablog ko ay kaya nga medyo tawag sa akin tamad na vlogger eh, yung ano lang, yung kung komportable ka lang. <laughs> Okay? Pag nagising ka, sometimes, magising ka, you feel alive and sexy, di ba? Sometimes, nagising ka, bisit na bisit ka dahil hindi ka makapalag sa asawa mo. Yun, mumura, saka ka magagaganto. Hanapin mo si Robin Padilla, magbablog ka. <laughs> Hanapin mo ito si Lito Lapid. Ito, meron namang si itong si Philip Salvador. Yan, okay? Basta ako eh, pinagalitan ng asawa ko, ay siyempre, hindi naman tayo makakapalag sa asawa natin, di ba? Oh, ang another sekreto daw sa buhay ay ano, wag mo nang palagan, ibigay, spoil, kahit i-spoil din mo na ang asawa mo, pero pagbigyan mo na sila, okay? Babae yan eh, okay? So, doon mo na lang eh, ano, kabisita at may pakinabang doon, di ba? Parang yung ano, ganito yun eh. Di ba minsan galit tayo sa taong mayabang? Pero may taong, pero depende yun eh. May mayabang na may pakinabang. Merong mayabang na perhisyo, okay? So, itong katulad ni Robin Padilla, ay parang may perhisyo na eh. Yung Yung yabang ni Tatay Digong ay talagang napakarami na perwisyo. So minsan na nagagalit tayo at minsan binabalanse din naman natin dahil may mga tao din naman na ano na merong agree sa'yo at disagree. So kailangan ano, balansehin, pero pagka yung obvious na obvious na ito, katulad dito kay Lito Lapid at saka ito kay Philip Salvador, hindi, it's not gonna go, pag nagsimula ka sa mali, ay mali na yan. <laughs> Kasi magpapatuloy na kamalian yan. Yun eh, pinagbigyan ninyo eh. At nagsimula sa mali, ay talagang laging mali na yan. So kaya <laughs> lagi tayo nasa mga maling sitwasyon dahil nagsimula tayo sa mali. Anyway, ang mga Pilipino naman talaga ay matigas ang ulo. Anyway, kung nagustuhan niyo yung video ito ay ano, mag-subscribe kayo at pakishare naman. At salamat po sa mga nag-subscribe at sa mga magsusubscribe pa. At doon sa ano sa ngayon lang na across si Pilosopong Mamay, kung nagustuhan niyo ang aking video at marami pang video padating, kahit paminsan-minsan, okay? So, okay, salamat po and I'll see you on my next vlog. Alright, peace out.